Aray ko, sakit. Okay mga master, good day sa inyo lahat. Welcome sa isa na naman panibagong short vlog lang to. So nandito tayo ngayon sa van natin, no? At kung natatandaan nyo, nag, ay hindi, wala pala akong vlog nung ano, nag-adjust ako ng clutch pedal ng ano, etong van. So minsan kasi kapag uh, medyo na-stuck ako sa traffic, tapos matagal akong ano, panay gamit ko ng clutch, minsan yung cambio hindi pumapasok. So yun ang naging issue nito, no. Hindi naman ano, pero pag binomba ko, pumapasok naman. So nag-adjust ako ng ano, clutch pedal. Dito, ayan, in-adjust ko to. Tingnan ko kung malalim yung play, pre-play. So ayun, naayos naman, naayos naman kahapon. Pero hindi ako satisfied sa naging ano, naging resulta. Meron pang bitin pa, kumbaga kulang pa yung adjustment ko. So titingnan natin kung okay naman eh. Oh. Hindi na malalim yung free play niya. Oh. So ayun nga, may video ako niya na pag tinatapakan, nag-engage naman yung ano, yung ano yung tawag doon? Ah, clutch fork ba tawag doon? Tinutulak naman niya. Pero minsan parang ano, parang may sabit pa din. So syempre, hindi naman sa makina yan mga master. Doon yan sa ano, sa clutch. So checkin natin yung ano niya, ito, clutch fluid niya. Tsaka kasama, kasama na kasi dito yung brake fluid eh, dalawa na to eh. Kasi ano to eh, uh, hydraulic type. Dalawang klase kasi ang clutch, no? Hydraulic type tsaka yung cable type. Ito hydraulic type. So ayun, marami pa naman. Tingnan natin kung madumi na.
Kasi pag madumi na to, ibig sabihin may problema na yung primary ano niya. Kasi medyo malinaw pa naman. So marami pa. Ngayon ang gagawin ko mga master, pupunta ako dun sa ilalim, no? At itatry kong i-bleed yung ano, yung secondary dun sa may ano, clutch, tawag nito? Clutch port, yung nagpapat, nagtutulak ng clutch port. Titingnan ko kung may bula, kasi kung may bula yun, uh, possible doon ang problema. No? Pero okay na siya, no? Nagagamit ko na ng maayos. Medyo may konting-konting sabit pa. Hindi ko alam kung okay naman yung mga ano niya, yung mga smooth naman yung ano niya. Smooth na yung kanyang shifting. O baka sa bushing lang yung problema nito, no? Hindi natin alam. <laughs> Kasi may bushing to eh. Clutch bushing dito sa ano. Yan. So, nung nakaraan tumutunog-tunog to, eh linagyan ko ng oil. Nawala na yung tunog. Yan, okay na siya. Okay naman, no? Yun, no? Minsan may sabit. Tingin ko dito sa mga bushing to eh. So, bubuksan ko rin tong hood na to at lalagyan ko ng oil yung mga ano dito. Yung mga bushing na yan. Kasi may goma yan dyan. Baka, baka dun lang yung problema, no? Pero okay pa, smooth pa rin naman, no? Minsan lang may konting sabit. Reverse. Ayan, pasok naman. Okay. So, okay yung testing natin dito. Pupunta tayo sa ilalim para mag-bleed tayo. Pag may bula, ibig sabihin may hangin. So, tatanggalin lang natin yung bula. Tapos, sasalinan ulit natin yung brake fluid. So, mangyayari nito, by gravity na lang yung pag, ano natin, pag-bleed natin, no? Hindi na tayo gagamit ng bomba-bomba. Pareho lang naman yung mga master. By gravity.
Alright, so bubuksan ko lang to. Buksan ko muna yan, tapos magbi-bleed, magbi-bleed tayo. Alright, so yun. Naiiwan ko pala sa bahay yung ano, <laughs> brake fluid. Pero unahin na muna natin yung bleeding, no? So kailangan natin ng number ten na sa ano, close range. Number ten ba to? Number ten o number eight? So susuot tayo sa ilalim. Kailangan natin ng ano, karton. Higaan. Ito, may mga karton ako dito. Ayan, no? Ayan. Susuot tayo dito. May mga tae pa naman dito. <laughs> Tanong, kasya ba ako dyan? Ayan, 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 ayan. Ibibleed natin mga master. Nako, jeez. Ay. Yeah. Ah. Ayan. So, teka lang ah. Ano ba sukat nito? Naku po, wala akong G's. Ayun lang. Ocho. Maluwag ang nuwebe. So, ocho. Ayun, ocho. So, titingnan ko kung may bula. No? Bleed tayo. Teka lang mga master. Medyo masikip ah. Masikip. <laughs> May mga tay-tay pa dito. Ayan, nakikita nyo ba? Ito, ito. Bleed natin to. Pag may ano, pag may bula, edi, paano ba to? Makita. Hindi ko makagalaw. Ang sikip. Yan. By gravity lang mga master.
Ayan, o. Tingnan natin. Okay, tapos check-checkin natin ha. Kung maganda yung ano niya. Yung play niya. Kailangan kasi may play ito dito. So may play naman, wala namang problema, no. Pag walang play ito, ibig sabihin tukod.
Okay. So ayan mga master, ano pa? Ah, uh, konting ano pa? Konting bleed pa. Tingnan natin kung ano pa, may bula. Okay na, smooth na yung pasok ng mga shifting. So, bi-bleed na lang natin ulit, konti pa. Ay! Ah, grabe. By gravity lang yung ano natin, bleeding. No? Mukhang wala naman ako nakikitang bula. Solid na, solid na. Okay. Alright, so yung mga master. Nakita nyo naman ano, maganda yung ano, play ng port. Transmission port ba tawag dito? Basta yun. Transmission port. So, ayan, ayos na. Tetestingin na lang natin mamaya mag ano tayo, atras abante. Tingnan natin kung smooth na yung pasok ng ano, ng shifting. So magdadagdag na lang ako ng brake fluid para ano, para mapuno ulit yung ano, yung lagayan. Hindi naman marami yung natanggal pero syempre para sigurado ano. Yun lang. So testing muna tayo. Kasi may mga nakapark pa eh, kaya mamaya na tayo mag road test.
Madali lang, madali lang pala mag ano, no? Madali lang mag-bleed kapag against ano lang, kapag gravity bleed lang. So papaandarin natin yung sasakyan, tapos tingnan natin kung smooth na yung pasok ng shifter. Yan. Primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, reverse, okay, neutral, ulit, yan, pasok, quinta. O, pasok na lahat. Ngayon, pag ididiin ko na lang siya matagal, titingnan ko kung hindi papasok yung cambio. Kasi yun yung naging issue ko pag nakadiin na matagal, ayaw nang pumasok yung cambio. Pasok naman lahat. Nawala na yung ingay. Okay. Doon lang talaga yung issue mga master sa ano, adjustment ng clutch, pedal, tsaka dun sa baba. Okay naman. Kasi nung nakaraan, minsan sumasablay eh. Alright, so okay na. Mamaya, i-ano natin. Ay, hindi. Kaya pala hindi ako lumabas ngayon kasi ano, coding pala ako. So, at least ano, na-testing na natin. Dagdag na lang tayo ng ano, ng fluid. Okay na, smooth, smooth na yung ano, shifting. Yan, pag tinapakan natin yung clutch, di ba? Tapakan natin, shift tayo. Wala nang sabit.
So, reverse. Segunda, primera, tercera, cuarta, quinta. Pasok na lahat. Nakababad yung ano kanya na. Nakababad yung pako. Halos lumubog na nga eh. Umaandar yung makina niya mga master. Ayan o. Tahimik yung makina nito eh. Ito maganda rito eh. Parang hindi siya umaandar. Ayan o. Nasa eight hundred R P M lang to one thousand R P M yung ano niya. So ulitin natin. Yan, smooth naman oh. Okay. Yung nakaraan, hirap-hirap ako ipasok eh. Neutral. Alright. So ayan mga master, problem solved na. Tingin ko ah. Confident naman ako dyan sa ginawa natin. Kasi bago ko gawin yan, pinag-aralan ko muna. <laughs> And same na same yung issue dun sa napag-aralan ko. Saktong-sakto. Tama-tama. Ganda ng tunog ng makina. Ay, siya nga pala. Ito pala yung bagong ano ko. Bagong setup. Kasi di ba mainit? So, linagay ko na yan para kahit papaano may hangin. Yan. Okay yan, oh. Dual pan. Yan ang bagong upgrade natin dito sa van natin, mga master. Mura lang yan. Nasa two hundred plus lang to eh. Naka ano siya sa cigarette, ano. So, direkta na yan. O, di ba? Dual pan. At least makakatipid tayo sa aircon. At kahit papaano, meron tayong hangin. Kasi walang tint to eh. Ititin ko pa to. Siya nga pala, ititin ko tong, ititin ko tong van na to, D I Y din. Basta halos lahat ng gagawin natin dito sa van na to, puro D I Y. Siyempre, bago natin gawin yung D I Y, kailangan may masusing pag-aaral <laughs> muna tayo kasi kung motor to, ayos lang. Pero siyempre, four wheels. Iba siya, iba, diba? Yan, okay na. Ganda ng ano, ganda ng minor natin. Ulit.
Yan, okay na. Wala nang sabit. Smooth na siya oh. Yung daliri ko na nga lang oh. Oh, smooth na mga master. Yung nakaraan, hirap ako eh. Minsan ayaw pumasok. Akala ko may leak yung ano eh. Akala ko palitan na yung ano, yung clutch lining natin. Hindi pa naman pala. So, yun lang mga master. Maraming salamat sa pagsama nyo rito sa ating quick, ano, quick, quick fix D I Y dito sa ating van. At na-resolve na natin yung problema. Okay, so konting ano pa dito, ayos-ayos din natin kung meron pa tayong mga ayusin dito. Ito, bagong setup, bagong view. Bagong view ng camera natin, no? Uy, may music. So, ayan. Mukha namang okay yung ano, no, ganitong view ng camera. Para, parang ano, P O V ba pag nagda-drive. Kita yung ano, buong ano, buong windshield, no? Pati ba ang ano? O, kita rin. Kita rin doon sa kabila. Ayos. So, ayan na yung magiging ano natin mga master. View kapag tayo ay naglalamove. Tapos, ikutin na lang natin yan pag ano, pag titingnan natin sa likod. Yan. Yan, pag magsasakay tayo. Diba? Tapos, balik. Kapag back to ano, normal view. So, ayan na. Ayan ang ano, bagong anggulo ng ano natin. P O V natin mga master. Uy, oh, ayaw umandar, oh. Nanginig, nanginig, nanginig. Obserbahan pa rin natin yung ano, yung clutch ko kasi baka may problema pa rin eh. Pag nagkaroon ka ng problema sa clutch, ang isa lang ang mangyayari sa'yo mga master, mare-wrecker tayo. Kaya kailangan, uh, make sure natin na ano, na working properly yan. Nandikot yung ano, umiikot yung electric fan natin. Lamig. Okay, quality. Maliit lang siya pero malakas din.
Oh, wala naman singaw yung ano natin, yung clutch. Clutch pedal. Ayos na. Binibomba ko eh. Pasok-pasok ulit natin yung cambio. Hindi na papalya yan tingin ko. Okay, alright na. Ayos, ayos. Success.